Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Dheutay Lakwatsera. Dito tayo ngayon gumala sa may Wan Chai Promenade. Ayan guys, yan yung kanilang mga popcorn food stuff. Ayan, popcorn food cart. Pero automated siya. Pipili ka lang ng ano. Lantawa sa bulsa ko, di o may antipara, di pero trapway lang. Sa pinakabulsa nga gamay, sa may red nga daw ano, sa pinakagamay nga bulsa. Yeah.
Pero makuha ni bisi, di puta sa kita kita na mata ko.
Lantawa. Ano ano? Ah, pare pahibi kay wairang ano.
Kagina pa gali nga di po.
Siyempre kay ang akon nga ano, ang akon nga salamin, di ba may ano na?
Oo nami. Ah, may naka ano talaga na kung naka sunshine.
Maha, oo.
Hindi mo ito
Diri sa akon. Amo na nga mahalay.
Pare gani kasi jutay. Akay ano.
Mahalay nagpag-ubragitakon mo.
Ay, salamat. Kagina pataan.
Nagpaobragitakon ka dya.
Sa mata.
Sang una to nga lara di bala, hindi gid amo dya. Oo. Gindugangan ka sang una hindi amo dya. Kaya tayo dito guys. Yung totoong mga daan dya nga train. Nasa loob tayo ng train. Guys ah. Eh. Ha? Ito ya ho.
Iniisip ko kung ano magandang post dito. Very interesting.
Nasa tayo. Ayan. Pahuway ro iban ba? Ka, pahuway ro iban. Yan oh.
One, two, three.
Eh! Paano mag-A man? Hindi ko maano. Eh! <laughs>
Eh!
Bye!
Pasko kung Bye-bye.
Ikaw na.
Hmm? Nami?